Oh, ingat ka. Baka <laughs> mahulog ka dyan. Mag-swimming ka.
<laughs> Wala akong dalang extra. <laughs>
You want anything to drink?
Sige. Ikaw na lang bahala pumili.
Water, anything. Sige, ako na bahala.
Oo.
<laughs> Okay.
Sige, thank you.
Kaya pala hindi ako komportable kasi nandyan ka. Alam mo, para kang ipis na nagkakalat ng dumi. O kaya naman, anay na naninira ng bahay. Alam mo ang dapat sa'yo, paliguan ng disinfectant.
Ano na naman ba to, Aimee? Akala ko pumunta ka dito para mag-sorry sa akin. Pero yung pala mag-monologue ka lang. <laughs> Sorry, but I'm not interested.
Huwag mo akong tinatalikuran, kinakausap pa kita.
Unless you wanna apologize for what you did to me earlier. Saka pa lang kita kakausapin.
At ba't ko naman gagawin yun? Eh kulang pa nga yun sa pangaakit at panglalandi mo sa boyfriend ko.
Ano ka ba naman? Eh, ikaw naman yung gumawa ng dahilan para magkaroon kami ng interaction ni Yuan eh. Di ba ikaw yung tumapak sa gown ko? So it's your fault. Nag-boomerang lang sa'yo yung karma.
Just stay away from Yuan.
Ano no? Sasaktan mo ako? Papatirin mo ako? Go! Gawin mo! Hindi kita uurungan dahil mapapahiya ka lang. At bago mo pa sabihin na layuan ko yung boyfriend mo, ginawa ko na. Matagal na.
Liar! You always find an excuse para makalapit sa kanya.
<laughs> Aimee! Malala ka na! Hindi na normal yan. Parang gusto mo ng talian ng leash na parang aso o kaya isabit sa bag mo na parang keychain. Napapaliw ka na.
At para sabihin ko sa'yo, wala kami masamang ginagawa ni Yuan at lalong walang nangyayari sa amin. Kaya kung ako sa'yo, itigil mo na to, Aimee. Bago ka pa ma-admit sa mental hospital dahil sa kabaliwan mo.
Bago mo ko papuntahin sa mental hospital, sisiguraduhin ko muna ihahatid kita sa impyerno. And if I cannot sever your ties with Yuan, I will personally escort you far beyond his reach. And sisiguraduhin ko, hinding-hindi ka na niya makikita.
Aimee, wala na akong panahon sa'yo.
I'll bring you first to my version of hell. And don't worry, kasi hindi mainit doon. In fact, it's freezing. You're trying to kill me?
Evening, sir.
Get lost!
Sir, the performance is about to start. Join us inside.
Oh my God, oh my God, oh my God. Oh my God, Inna, hindi ko sinasadya.